paribuin ni sa ato kasi karoyan ni ra nga i ta ini sa ato paglingkod nga nga bisan pa man di ayo di pa sa paglingkod dire, insa nga sa paglilingkod talaga dire madali daramo ang mga mga trials nga imo aagian para makasunod kala kay Lord daramo nga mga nga mga makaulang para para masunod mo ang kalooban ni Lord so kanina nag daram na nagsigad nga maiyang um, pakit, daram na nagkuhan nga hala yan to, daram na may, may, may uh, una kita, di pakit sinitin nga nga kuhan nga station, so kuhan, so anak sa na na-realize na is dapat gilikit kuhan, maging maging apurado, so kunano ang kalooban ng Lord sa ato kailangan hulang tunta, ano ang kanya kanya kawulig sa ato din, matutukit magkuhan, maghulat Then, sito nga, sito nga ito, nga ano, pag, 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 pag sa gawin pag lalakbay ng, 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 ng nga, yung katuwa na sa ito pa destination, is, kung isipon mo nga, darama pa na pag-agian, makuri, so, wala, di, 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 sa di, mga mga doubts ato sarili, pag, posi, sa sarili pagkos sa katiwala na kay Lord nga, bisan di ano pa nato pag-agian pag, pag ng mga pagsubok sa buhay Manalampasan nato itong true ako faith ka Lord nga nga diri diri mawawara nga diri kuan nga dapat ipagtapod na sa kanya and then ito na Amen